Record na, start record na. Ah, matagal, matagal din pala, Kuwebo, five minutes, oh.
Tingnan mo yung video niya, walang oras. Tingnan mo yung video niya, walang oras. Oh. Hindi sumama sila yung video ko.
Ayun ang five minutes.
Oh, ayan oh, walang walang oras.
Ito na, ito na sa akin, oh.
Ayan oh, walang oras yan oh.
Ayan na, bibidyo ko to, ah.
Ayan, nagka-count lang oh.
Oh. Alam. Oh, tinan mo? five minutes ang video ko. Mas maganda to akin. Oh, magsalita kayo, magsalita.
Na!
Uwi ka na lang, Lan, uwi ka na lang.
Malapit na, malapit na uwi.
<laughs>
Ako rin.
Malapit na.
Ikaw, Dennis, hindi na uwi mo.
Malapit na.
Lapit na.
February, malapit na rin.
February two thousand eight.
Oh, ito, hindi pa uwi na si Ariel, hindi pa yan. O, ikaw, Arthur, kailan ka, Arthur, uwi?
Eh, ito. Hindi na uwi.
<laughs>
Kasi walang sahod.
Oh, five minutes pala ito. Maganda sa disco to mula sa Asasya.
Nako, patay tayo niyan.
Ito si Dominic. Dominic! Mama, ay! Saan nga pala yung ano, parts? Yung, yung uh, curry ba yun? Curry?
Karen o Karen?
Ah, di, <laughs> curry four? Tinawag ko ni,
Report. Report.
curry four yung sa laptop ni, dati ni ano, ni Pervis, tinanong ko, saan ba ba yun?
Ah, lugar, lugar.
Hmm, punta natin yun.
Hello. Lugar yung star?
Oo.
Davao?
Sir!
Yes.
Kailan uwi mo?
Ah, two thousand eleven pa eh. Hello.
Shopee! Where are you going?
Hello. Inshallah, two thousand nine.
<laughs> Ay, sala bukra. Wala, haba nito. Maganda pala itong aking ano eh, oh. Haba, oh. Oh, tubig to. Hindi ba alam? Oh, dito naman tayo sa ano, sa mga guwapings, oh. Ha? Ito, ito, ito. Yan sila, oh. Yan. Yan. Ito si Edgar. Kailangan ano eh, vlog yung picture ko ah. Yan. Ito yung mga, ito yung mga guwapings. Yan, oh. Grabe, five minutes ko yun. five minutes ang recording. Ang tagal pala ito. Nice to.
Hi. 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 Oh.
<laughs> Dancing. <laughs>
Dancing, dancing, dancing. Hi.
You see, you see?
No.
Uh, Paddy, there, there. Huh? See? I will interview you. Where is your... Oh, like this, oh, see? Like this, oh, see?
See? Capacity of recording, five minutes. Oh, very good. Stop ko kaya.